May bunta guys. Ayan o, maaga.
Hmm.
Maaga ko binigyan ng manok, dalawang piraso ni Tia Pina.
Nalaman ng
Napakabait nila sa akin.
Hmm.
Napakabait. Ang daming nagmamahal sa akin dito.
Hmm.
Mayroon din doon mga manok doon sa kulungan. Binigyan din ako nila ni Chubagdol. Ayun, mga buhay pa. Panghanda yun ng ano ni Papa. Ang bait-bait nila. Salamat.
Hmm.
Alam nyo ba, kasi pinatawag ako ng barangay kasi kinuha yung, kukunin ko na sana yung tangki ko doon sa bundok kasi ano, hindi naman na ginagamit nung taong binigyan ko at patay na rin. Gusto niyang mag-witness doon sa barangay. Samantalang hindi naman ako humihingi ng ano, ng tulong kasi nakatira siya doon sa lupa doon. So, patuloy lang tayong maging mabait sa kapwa dahil ang Panginoon na po yung gagawa ng paraan at gagamit sila ng tao para maging para maging mabait din yung tao sa atin. Salamat, salamat kayo.
Thank you. Salamat po.
<laughs> Ito din guys, bigay din to ni Chubagdol sa akin. Chubagdol Montesino, salamat ng marami. Tuwing uwi ko dito sa Pilipinas, tuwing bakasyon ko, binibigyan mo ako ng manok. Last uh, uwi ko, two thousand twenty-two, binigyan din niya ako ng malaking manok na pang ano na, pang sabong na. Ngayon, malaki pa rin pero hindi pwede pang sabong. <laughs> So, mayroon din akong dalawang manok. Naka, ano, nakawala. Ewan ko, sana nakita ko yun kanina. So, sa lahat ng mga taong mababait sa akin at uh, mapagbigay sa akin, God bless you more.